Magpo-promote nga sana ako ng items pero biglang nagka-aberya kaya nga ito naisipan ko na lang magluto. Kaya naman wala nga muna tayong linis serye dahil nag-crave-crave na naman ang mag-asawa na to. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. May bago nga na naman akong dumating na vacuum dito sa bahay at super excited ko din talaga dahil kahit papano medyo madami-dami na nga yung papamigay natin. Yun nga lang sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla nga nagka-aberya kaya nga hindi na siya natuloy. Kaya nga ito ang content, syempre kung hindi nga naglilinis, eh di nagluluto. Sus ko, sa inaraw-araw ang hirap-hirap mag-isip ng uulamin. Kaya naman malaking bagay talaga yung cravings cravings na yun paminsan-minsan dahil hindi ka na para pahirapan pang mag-isip. Kaya naman bago nga umuwi ang Papa J galing ang trabaho, tinanong niya nga muna ako kung ano daw yung bibilhin niya na ulam. So ang sabi ko, dynamite na nga lang. Wala lang, bigla ko kasi siyang naisip tapos natakam na nga ako. So ayun, ayan nga yung menu natin for today. Actually, nung nakaraan pa nga itong video na to, kaya naman kung mapapansin nyo, wala pa nga dyan yung bago kong sabitan ng mga sandok. Hindi kasi ako nakagawa ng content ngayong araw at buti na lang naalala ko nga na meron palang backup sa phone ng Papa J. O siya, ayan, ito talaga yung advantage kapag kakumpleto ka nga ng gamit sa kusina. Dahil kahit anong maisip mo na uulamin, magagawa mo na. Kagaya na lang nitong Shanghai, dati nga kapag ka nagagawa ako nito, gumagamit pa nga ako ng pangkadkad ng cheese para nga mapino yung carrots. Eh ngayon, ayan, one click na lang, durog na siya agad. Kaya naman kung dati inaabot nga ako ng ilang oras sa paggagawa ng ganito, ngayon saglit na lang talaga. Kahit rush hour pa yan ate, basta magtutulungan kayong mag-asawa. Aba, hindi naman pwedeng ako lang yung gagawa niyan dahil cravings niya din yan. Kaya nga habang nagtitimpla ako nitong giniling, siya naman inasikaso niya nga yung siling green. Tinanggalan niya nga yan ng buto tapos hinugasang maigi para nga mawala yung anghang. Bali itong nabili nga na lumpia wrapper ng Papa J, hahatiin ko nga lang sa dalawa. Dahil syempre yung mga bata hindi naman kakain ng dynamite kaya nga gagawan ko na lang sila ng Shanghai. Muntikan ko na nga rin makalimutan na kailangan nga pala ng cheese sa dynamite kaya nga ayan, nung naalala ko nagpagayat na ako sa Papa J. Tapos sabi ko magpainit na nga rin siya ng mantika para nga kapag ka nakagawa na ako ng ilang pirasong Shanghai makapagsalang na nga rin. Yun nga lang, minsan talaga sobrang kupad ngang kumilos ng Papa J kaya ka nabibwisit ako. Alam mo yun, inutusan mo siya tapos kung ano-ano pa yung ginagawa. Tapos minsan kapag ka naghain na yan sa lamesa, all set na lahat, kakain na lang, tsaka siya maghuhugas ng mga hugasin. Kaya ang ending, lalamig nga yung pagkain, kakaantay sa kanyang matapos. Anyways, nagawa nga rin pala ako ng pipino kaya nga ayan, meron kaming inunguya ng Papa J. Minsan kasi ang sarap lang niyang pumapak, lalo na nga kapag ka umay na umay ka na sa mga pagkain. Naalala ko nga nung bata pa ako, mahilig nga rin gumawa ng ganyan yung mama ko pero hindi talaga ako kumakain. Kaya naman naniniwala talaga ako na kapag ka nag-asawa ka na nga, lahat ng hindi mo nagagawa o nakakain dati nung dalaga ka or nung bata ka, eh magagawa at makakain mo na nga. Sus ko, aarte ka pa ba? Ang mamahal ng bilihin ngayon. Kaya naman yung mga anak ko, hindi ko talaga pinipilit na kumain ng gulay na ayaw nila dahil naiintindihan at alam ko naman na kapag ka malaki na nga sila, eh makakain nga din nila yan. O siya, ayan, meron pa nga rin natirang giniling kahit nga kinapalan ko na yung paglalagay. Kaya nga nilipat ko na lang sa maliit na lagayan tapos nilagay ko sa freezer. Dahil ate, pwedeng pwede nga yun ipalaman sa tinapay. Pero syempre, ipiprito mo na muna. Pinauna ko nga pala sa Papa J na isa Lang itong Shanghai para nga kahit papano hindi nga lumasa yung anghang ng dynamite. Yung mga anak ko pa naman kapag ka nakakita lang ng sili sa pagkain, sasabihin maanghang na agad. Pero in fairness, sa nabili nga ng Papa J na sili, eh hindi nga siya maanghang. Kaya nga nung kumakain kami, napatikim ko nga sa ate Atina yung dynamite. Pero kahit hindi nga maanghang, hindi niya pa rin nagustuhan dahil ayaw niya nga yung lasa ng sili. So ang ending, sa amin lang talagang mag-asawa yung dynamite, tapos yung Shanghai naman sa kanila. Medyo marami nga rin pala yung nagawa namin, kaya nga naisipan ko rin bigyan sila mama. Favorite din kasi ng kapatid ko yung Shanghai, kaya naman buong pamilya ko talaga yung masaya dito ngayon sa ulam namin. Kung dati kasi sa handaan nga lang kami nakakakain ng ganyan, ngayon nga kapag ka naisipan, kayang-kaya na naming lutuin. Kaya naman thank you Lord talaga dahil kahit papano malayo na talaga sa dati. Uy, ang OA, ulam lang naman yan. Akala mo talaga sumakses na siya sa buhay.
Okay na.